Ngayong araw ay maglilinis nga ako ng aming bahay at inuna ko na nga itong aming salamin. Ang dumi at ang labo na nga nitong salamin namin at meron nga akong bagong ginagamit na panlinis. Siyempre, mga mare, bago ko ito i-reko sa inyo ay susubukan ko muna kung talaga bang effective na panlinis. Kahit mura lang ito, mga mare, aba ay siguraduhin natin na walang masasayang na pera. 3-in-1 na nga ito, mga mare, at pagkatapos ko nga i-brush, aba, iwa-wipe ko lang yan.
Grabe, pagka-wipe ko nga dito, kulang na lang makita nyo yung kagat ng lamok sa braso ko. Char.
Ito nga yung malaking salamin namin dito sa bahay na napalinis ko at talaga namang ang linaw na. Bale, itong glass wiper na ginagamit ko, mga mare, ay may kasama na nga rin na pang spray. Kaya hindi mo na kailangan pa ng maraming gamit para makapaglinis nga ng inyong mga salamin.
Ang maganda dito, mga mare, kahit maliit lang to, aba ay kahit kasulok-sulukan ng ating salamin ay malilinis.
Katapos mo naman linisan, gamit nga itong brush, sa likod naman nito ay merong scrubber. Mga mare, isang wipe mo lamang, aba ay sobrang linis na, kaya grabe yung tuwa ko dito. Eto nga't malinis na ang aming salamin at ready na nga madumihan. Char. Meron naman kami ditong ginagamit, pero mga mare, bumili talaga ako nito para masubukan ko dahil 3-in-1 na nga siya at meron ng pang spray. Ito nga yung sponge sa likod na makaka-brush talaga ng mga dumi at yung silicone soft scrub. Malilinis talaga nito yung mga salamin natin, yung mga bintana, ganon. Tapos ito naman, mga mare, yung pang spray na lalagyan mo lamang ng tubig na may sabon or bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay dyan. Sobrang ganda nito gamitin dahil hindi mo kailangan ng maraming gamit at malilinis nyo na nga ang inyong mga salamin. Kagaya nitong salamin namin sa CR, hindi na nga ako nahirapan pa dahil i-sprayan ko lamang siya at ibabrush tapos iwa-wipe ko na lamang. Ang maganda rin kasi dito, mga mare, maliit lang siya pero makakalinis talaga ng husto. Sakto lang siya sa mga salamin natin, sa mga bintana, kaya okay talaga siya panglinis. May tatlong kulay nga ito, mga mare, white, yellow at blue. Nabili ko nga lang ito, mga mare, sa halagang 178 pesos, tapos nasa 4 kyaw nga yung sold nito, kaya talaga naman nagkandabili na nga rin ako. Bukas, mga mare, ang lilinisan ko naman ay ang aming mga bintana. At kapag naman naubos na, mga mare, magre-refill lang kayo para may pang-spray ulit, ganon.